Finally, nagsalita na ang It's Showtime host na si Kim Chiu patungkol sa relasyon at tunay na namamagitan sa kanila ni Attorney Oliver Moeller. Matatandaan kamakailan lang ay nadawit si Kim Chiu sa issue ng pag-unfollow ni Michelle Dee sa pinili niyang Especially for You Searchie na si Attorney Oliver Moeller. Ang pag-unfollow ni Michelle Dee ay nag-coincide naman right after dalawin ni Attorney Oliver si Kimi sa Showtime nitong nakaraang araw lang. Bukod pa dito ay nagbakasyon din recently si Kim Chiu sa Siargao na at the same time naman ay ang pagpapalit ni Attorney Oliver ng kanyang profile picture sa Instagram nakuha rin mismo sa Siargao. At ngayon nga ay nagsalita na si Kim Chiu ukol sa tunay na relationship nila ni Attorney Oliver. Inambush interview si Kimi ni Doktora Vicki Belo kamakailan sa birthday party ni Vice Ganda. Ayon kay Doktora Belo, Kim, may nagsasabi bagay na bagay daw kayo ni Oliver. Attorney Oliver, taga Cebu. So is it true? Sagot naman ni Kimi, okay lang. Hello, okay naman kami ni Migo. Bisaya term ang sinambit ni Kim na migo na ang ibig sabihin ay friend o kaibigang lalaki. Hango ito sa Spanish word na amiga at amigo na ibig sabihin din ay kaibigan. So in short, tinatawag ni Kim Chiu si Attorney Oliver Moeller na isang migo, a friend, kaibigan. So dahil nga dito ay tila indirectly nang idinedeny ni Kim Chiu ang mga espekulasyon sa social media patungkol sa tunay na namamagitan sa kanilang dalawa. Matatandaan kasing unang sumabog ang rumors na may something sila nang magbigay ng hint si Attorney Oliver sa interview patungkol sa tanong na panliligaw niya di umano kay Kim Chiu na ngayon nga'y nilinaw na mismo ni Kimi. Interestingly naman, matapos magsalita ni Kim Chiu na migo lang si Attorney Oliver para sa kanya, kapansin-pansin na nakafollow ng muli si Michelle Dee sa napili niyang ex-searchie. Makikita nga sa comparison na ito na before ay naka-unfollow siya, tapos ngayon ay naka-follow na siyang muli. Pero ayon naman sa ilang netizens, parang papansin lang daw si M M D sa kanyang pinaggagawa. Samantala, may kumakalat naman ngayong chika sa social media na si Kim Chiu di umano dapat talaga ang searcher sa Especially For You. Pasabog na episode daw dapat ito ng Showtime sa first day ng pag-era nila sa G M A. Siya dapat ang uupo at hindi si Michelle Dee, kaya kumuha ang Showtime management ng gwapong searchie mula Cebu, which is si Attorney Oliver nga. Pero last minute ay nag-back out daw si Kim Chiu sa kadahilanang hindi pa daw niya kayang isapubliko ang detalye ng breakup nila ni Xian Lim. Kasi syempre pag ikaw yung searcher, pag umupo ka sa Especially For You, kailangan mong aminin ang reason ng hiwalayan mo sa ex mo. Pero wala pang confirmation sa impormasyong ito at nananatili itong isang chika lang. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Actually, yung mga searches nga that time, parang bagay kay Kim in terms of build and physical aspect. If hahanapan kasi si M M D, parang mas bagay sa kanya yung mga model-like guys na matatangkad and serious looking. It's actually commendable nga that she bowed out. At least alam niya sarili niya kung saan lang muna siya and not just for the show and all.